Hello, good day. It's me, Brother Redrex, and welcome back to our channel. And patuloy nating binibigyang karangalan ang Diyos sa ating buhay. Hallelujah. Ngayon, bago po tayo magsimula, ang naisin ng Panginoon na atin siyang purihin sa Espiritu at katotohanan. Ngayon, kung ikaw ay nabautismuhan na sa Espiritu at ikaw ay patuloy na napuspos ng banal na Espiritu, ating purihin ang Diyos sa mga oras na ito. Hallelujah. Let worship Him in the Spirit. Hallelujah. Radebo sakala mashandre babu sendre ledi larabababa. Rakatamra mashandre babu shatala degeria masandere babu bubu. Rebabu shakalaria mashandre babu shalakatarela baba babu. Rabu Zekeria limna mashandre babu shakalaria masekelere babu. Hallelujah. Let's worship Him in the Spirit. Rabubu shakalaria mashakalara babababu. Rode mrama shakeria lebraba sekele braba bababu. Ori dalela bare baba shama. Ori bashama shama. O rababa shama shama. Ezekiel babu sakalara babababu. If you baptize in the Spirit, worship Him in the Spirit. Rabu kutelaria mashakalara bababa. Zekelara zekeria babu sekeleria masekeria rababu sekela brababu. Worship Him, worship Him. Reba zekela brababu bubu. Zekalaria deka zekela brababu. Oh, yamasekela rabasokoli riba sekera lababu bubu. Hallelujah. Atin pong purihin ang Diyos at tunay nga na sa ating papurit pagsamba ay tunay nga tayong nakalalapit sa ating Panginoong Hesu Kristo. Ngayon, bago po tayo magsimula, ang nais din ng Panginoon na patuloy na atin siyang pasalamatan sa ating buhay sa bawat araw. At ngayon, kung hindi ka pa nakapag like and subscribe and follow my channel, follow and like my page, and mag-subscribe ka na at patuloy na marami pang videos na ating gagawin sa darating pa na mga araw. Hallelujah! Ngayon, patuloy na ito ay isang napakagandang araw at patuloy na ating pag-usapan yung salita ng Panginoon at ito ay magbigay linaw sa atin sa mga oras na ito. Hallelujah! Ngayon, pag-usapan naman natin as I am going to share to you this topic. This topic is very sensitive for us, but we need to understand this. Patuloy na malaman natin kung ano nga ba ang ibig sabihin ng mga bagay na nasa Biblia. Ngayon, pag-usapan natin kung sino nga ba ang banal na espiritu o ang balaang espiritu. Pag-usapan natin kung ano yung katangian niya at ano ang mga katangian ng natin bilang tayo nakatanggap sa kanyang presensya. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Ngayon, kung ikaw man ay nakikinig sa mga oras na to, at tuloy mong ipaghanda yung iyong Biblia at patuloy na tayo magbasa. Hallelujah. Sino nga ba ang banal na espiritu na ating pinararangalan at ating binibigyan ng ating pagsamba? Hallelujah. Hallelujah. The Holy Spirit is a complex and a multifaceted concept that holds significance across various religious traditions, particularly within Abrahamic faiths like Judaism, Christianity, and Islam. While each religion interprets the Holy Spirit differently, it generally represents a divine force, quality, or influence that emanates from God. Hallelujah. So, ngayon pag-usapan natin kung bakit napakahalaga ng Holy Spirit sa pagdating sa Christianity. Christianity views the Holy Spirit as the third person of the Trinity, alongside God the Father and God the Son, Jesus Christ. This concept emphasizes the Holy Spirit, a personhood with distinct attributes and roles. The Holy Spirit is often symbolized by a dove and a tongue of fire, representing his descent upon Jesus at his baptism and the apostles and the Pentecostes. Ngayon, nag-represent dito yung kalapati at dilang apoy nung pagbaba ng banal na espiritu at tayo ngayon napuspos ng banal na espiritu. Ngayon, pag-usapan naman natin kung bakit, bakit may banal na espiritu. Actually, the Holy Spirit is also seen as the agent of transformation and sanctification in the life of a believer. He helps believer understanding the gospel, grow in holiness, and walk in obedience to God. The Holy Spirit dwells in the heart of believers, putting sin to death and promising new life. Ngayon, tunay nga na ang pangako ng Diyos ay kanyang ipinapangako sa atin. At tunay na nasa pamamagitan ng banal na Espiritu, tayo ay nagkakaroon ng pagbabago at paglilinis ng ating mga kasalanan at tinutulungan niya tayo na maunawaan ang salita ng Panginoon.
Ngayon, ang Banal na Espiritu ay tunay na nagpapalakas sa atin at ang impluwensya niya ito bilang sa Christianity at ma-experience natin yung mga iba't ibang kaloob ng regalo at ang gabay niya sa ating paglakad ng kasama siya at magbago at syempre maging katulad niya. Hallelujah. Ngayon, ano nga ba ang kahalagahan ng konsepto ng pagiging Kristiyano at o ano ang Banal na Espiritu sa ating buhay? Ito ay ang ikatlong persona ng Trinidad kasama ng Diyos Ama, Diyos Anak at ang Banal na Espiritu ay ang kapangyarihan at presensya ng Diyos na nagtatrabaho sa mundo. Narito ang ilan sa mahalagang katangian ng Banal na Espiritu. Una, siya ay tagapagtaguyod. Ang Banal na Espiritu ay ang tagapagtaguyod ng mga mananampalataya. Siya ay nagbibigay ng lakas, gabay at kaaliwan sa mga sumusunod kay Jesus. Tagapagbigay ng kaloob. Pangalawa, siya ay tagapagbigay ng kaloob o giver, tagapagbigay ng regalo. Ang Banal na Espiritu ay nagbibigay ng mga espiritual na kaloob sa mga mananampalataya tulad ng pananalita ng iba't ibang wika, propesiya at karunungan. Tagapag-una ng salita ng Diyos, tagapag-unawa. Pangatlo, tagapag-unawa ng salita ng Diyos. Ang Banal na Espiritu ay tumutulong sa mga mananampalataya na maunawaan ang salita ng Diyos. Hallelujah. So, ito naman yung pang-apat, tagapaglinis. Ang Banal na Espiritu ay naglilinis sa mga mananampalataya mula sa kasalanan at tumutulong sa kanila na mamuhay ng merong banal na buhay. Hallelujah. So, ang Banal na Espiritu pala ay isang misteryo. Ngunit alam natin na siya ay mahalaga sa ating pananampalataya. Siya ay ang kapangyarihan ng Diyos na nagtatrabaho sa ating buhay. Tumutulong sa atin na lumago ang ating pananampalataya at mamuhay ayon sa kalooban ng Diyos. Ngayon alamin naman natin kung paano mo o paano ko malalaman kung ang Banal na Espiritu ay nagtatrabaho sa aking buhay o sa iyong buhay. Hallelujah. So, ang Banal na Espiritu ay isang misteryo. Ngunit siya ay nagtatrabaho sa ating buhay sa mga paraang hindi natin laging napapansin. Narito ang ilang palatandaan na maaaring magpahiwatig na ang Banal na Espiritu ay nagtatrabaho sa iyong buhay. Tunay nga siya na nagtatrabaho sa iyong buhay. Una, pagbabago sa puso. Kung siya ay nagtatrabaho sa iyong buhay, mayroong pagbabago sa iyong puso. Ang Banal na Espiritu ay nagdudulot ng pagbabago sa ating puso. Maaaring makaramdam ka ng pagnanais na magbago, na magkaroon ng mas malalim na relasyon sa Diyos at na mamuhay ng mas mabuting buhay. Pangalawa, pag-ibig. Na nalalaman natin na nagtatrabaho ang Diyos kung tayo ay merong pag-ibig. Ang Banal na Espiritu ay nagbibigay ng pag-ibig sa kapwa. Maaaring makaramdam ka ng mas malalim na pagmamalasakit sa iba at ng pagnanais na tumulong sa mga nangangailangan. Ito nga yung katangian ng Banal na Espiritu. At pangatlo naman, kapayapaan at kagalakan.
Ang Banal na Espiritu ay nagdudulot ng kapayapaan at kagalakan sa ating buhay. Maaring makaramdam ka na ng panloob na kapayapaan kahit na may mga pagsubok sa iyong buhay. So maraming ang pagsubok sa mundong ito. Ngunit ang Banal na Espiritu ay nagbibigay pa rin ng kapayapaan at lalo't higit ng kagalakan. Hallelujah. So ngayon, basahin naman natin yung, patuloy naman natin na pag-usapan yung pang-apat. Hallelujah. Pang-apat, pagnanais na mag-aral ng salita ng Diyos, ang Banal na Espiritu ay tumutulong sa atin na maunawaan ang salita ng Diyos. Maaring makaramdam ka ng pagnanais na magbasa ng Biblia at mag-aral ng mga aral ng Diyos. Ngayon, gusto ng Banal na Espiritu na ating ding pag-aralan ang salita niya at patuloy tayo tutulungan ng Banal na Espiritu upang ating maunawaan ito. At ito, panghuli, pagtanggap ng mga espiritual na kaloob o regalo ng Banal na Espiritu. Ang Banal na Espiritu ay nagbibigay ng espiritual na kaloob sa mga mananampalataya tulad ng pananalita ng iba't ibang wika o speak in other tongues or propesiya, pagpapahayag ng karunungan. Hallelujah. Mahalagang tandaan na ang Banal na Espiritu ay nagtatrabaho sa ating buhay sa iba't ibang paraan. Walang isang paraan upang malaman kung siya ay nagtatrabaho sa iyong buhay. Ang pinakamahalaga ay ang pagkakaroon ng malapit na relasyon sa Diyos at humingi sa Kanya ng patnubay. Ulitin natin, ang una ay pagbabago ng puso. Pangalawa, pag-ibig sa kapwa. Pangatlo, kapayapaan at kagalakan. Pang-apat, pagnanais na mag-aral ng salita ng Diyos. At panglima, pagtanggap ng mga espiritual na kaloob. Iyan ay isa sa mga katangian ng Banal na Espiritu na tunay nga na siya ay nagbabago ng ating buhay at tunay na siya ay may ginagawa sa ating buhay. Hallelujah. Ngayon, pag-usapan naman natin kung asaan nagmula ang mga pangyayaring ito. Ngayon, nalaman natin na ang pinagmulan ng lahat ng ito ay nagmula siyempre sa Pentecostes. Pero hindi naman ibig sabihin na wala pang Banal na Espiritu. Ngayon, ano nga ba yung Pentecostes? The day of Pentecost in the book of Acts is a pivotal event that marks the birth of the Christian Church. It is described in Acts chapter 2 and considered a significant turning point in the history of Christianity. Ito naman yung setting, pangyayari, the Feast of the Pentecost. This event takes place on the Jewish festival of Pentecost, which occurs 50 days after Passover. It was a significant pilgrimage festival where Jews from all the Roman Empire would travel to Jerusalem. And so this is the setting. Ito yung pinangyarihan kung saan ang Banal na Espiritu ay kumilos. The upper room. The disciples of Jesus were gathered in the upper room in Jerusalem, waiting for the Holy Spirit to come upon them as Jesus had promised.
Ayan, ito yung mga event na nangyari while they are, what it is, the fiesta ng Pentecostes or when they are in the upper room. For the sound of the wind, suddenly a sound like a mighty rushing wind filled with those where they were gathered. So sila ngay nakaramdam ng napakalakas na hangin at ito anong sila ay nag-gather at they were speaking other tongues, tongues of fire. Tongues of fire appeared and rested on each of the disciples. And we called it speaking other tongues. Disciples were filled with the Holy Spirit and began to speak in other languages, enabling to speak to communicate with the diverse crowd gathered in Jerusalem for the festival. So what is the significance? Ano naman yung kahalagahan ng gawain ng Banal na Espiritu? The birth of the church, this is the seen as the birth of Christian church as the disciples were empowered by the Holy Spirit, spread the message of Jesus Christ. Ngayon, dahil na, ang kahalaga nito ay ma-fulfill yung pinagagawa ng Diyos, it is also the fulfillment of the prophecy. The event fulfilled a prophecy from Old Testament by the prophet Joel na ito'y pinahayag na ni Propeta Joel na mangyayari na sa mga huling araw na ibubuhos ang kanyang espiritu at sa buong flesh o sa buong nananampalataya sa Panginoon at sa lahat ng may laman. Hallelujah. For the universal message, ito ay buong mensahe na gustong ipahayag sa atin ng Panginoon. The ability of the disciples to speak in other languages symbolized the universal language message of Christianity, which was meant to be shared with all people regardless of their language or background. So, kahit sa anumang sulok ng mundo na at tunay nga na ating ipinahayag ang salita ng Diyos at sa pamamagitan siyempre din ng social media at ating ipahayag ang Word of God o ang kapangyarihan ng Diyos na maaaring magbago sa mga tao. Alam nga ito ay beyond of the day of Pentecost. So, dahil nga ipinapahayag natin ang salita ng Diyos, a spread of the gospel, the event at Pentecost empowered the disciples to go out and preach the gospel, leading to the rapid growth of the early church. So dahil nga pinapahayag natin ang salita ng Diyos na alam natin na maraming mga tao na gustong magbago at sila ngayon nahihipo ng Panginoon at sila ngayon magbabago nga. So walang magagawa ang kaaway, wala siyang karapatan na hadlangan yung mga plano ng Diyos at ito ay nakatakda na maaring pigilan ito ng mga tao subalit ito yung nakatakda nga na ito'y pangako ng ating mga propeta at patuloy na mangyayari nga ito sapagkat ito'y propesiya.
Ngayon, ang regalo naman ng Banal na Espiritu, the experience of the Pentecost is seen as a model of the ongoing work of the Holy Spirit in the lives of believers today. Christians believe that they can receive the Holy Spirit and be empowered to live their faith. So ngayon, ito yung nararanasan natin na yun, maraming kaloob na ibinigay ang Banal na Espiritu at kung babasahin natin, so napakaraming bersikulo ang nagpapatunay na napakaraming niyang regalong ibinigay sa atin at ito ay kasapatan at upang magtagumpay tayo sa mga pinagagawa niya sa atin. Hallelujah. So we call it a modern movement. Noon naranasan nila at ngayon siyempre mararanasan natin. The Day of Pentecost has been a source of inspirational for Pentecostal movement, the branch of Christianity that emphasizes the experience of the Holy Spirit, including speaking other tongues and other spiritual gifts. So now for the conclusion, hallelujah. So if it will be the conclusion of our topic, so actually I can give you more Bible verses, but for the next topic, so I can share it to you. Hallelujah. For the conclusion, in conclusion, the Day of Pentecost in Acts is a pivotal movement in history of Christianity. It takes a birth of the church, the fulfillment of prophecy, and the empowerment of believers to spread the gospel to all nations. The event continues to inspire Christians today, reminding them out of the power of the Holy Spirit and His ongoing work in the world. Hallelujah. So nalaman natin na ito yung mga kanyang ginagawa na sa mga huling araw na tunay nga na ma-fulfill yung kanyang mga pangako at sa buong mundo at sa ito sa tulong at kapangyarihan ng Banal na Espiritu. Ngayon kaya natin ito nagagawa sapagkat tayo ay tinuturuan ng Banal na Espiritu kung paano tayo dapat na mamuhay at paano tayo maglingkod sa Kanya. Hallelujah. Ngayon na marami tayong nalaman sa araw na to at patuloy na ating isummarize ulit. Hallelujah. Ngayon sabi nga doon na ito yung nagmula noong piyesta ng Pentecostes. Pangalawa, ito yung nangyari sa Upper Room of Jerusalem. And ito ay nagkaroon ng isang malakas o biglang malakas na hangin at nagkaroon ng mga dilang, parang dilang apoy at nagsalita ng iba't ibang lengguwahe or this in other tongues. And ang kahalaga nito upang maraming maipanganak na bawat simbahan na tunay na kinikilala through the power of the Holy Spirit, we are empowered through the message of God. And it would become a fulfillment. So tunay na mahayag at tunay na mangyayari ang mga inaasahan natin na, at ang mga nabasa natin sa Biblia At ito ay pangkalahatan kahit sa aming sulok ng mundo, ito'y tunay na maipahayag din sa buhay ng mga tao. Hallelujah, from different tribes, different nation. Hallelujah. So, dahil ngayon pinapahayag natin ang salita ng Panginoon, ngayon ay ito'y tunay na lumalaganap pa at patuloy na nakikita natin na marami na tayong naaabot. Hallelujah. And for the gift of the Holy Spirit. Hallelujah. So kaya tayo nagtatagumpay sapagkat tayo ay sinasamahan ng Banal na Espiritu at ng kanyang mga kaloob. Ngayon, dahil sa modernong pagkilos ng Banal na Espiritu, kaya nang gawin yung mga bagay na parang imposible, but there is nothing impossible in Him. Kung ano mang nangyari noon at talagang nangyari ngayon. Hallelujah. So it is the summarize of our topic today. I believe na naunawaan mo ang topic na ito at patuloy na magbigay sa iyo ng malalim pa na kaunawaan ngayon sa ating mga susunod pa na topic. Patuloy na ipaghanda mo yung puso mo at patuloy na ikaw ay maging updated pa sa pinagagawa ng Panginoon sa ating buhay. Ngayon, dahil nga sa tayo sa ating pagwawakas, alam kung hindi ka pa nakapag-like and subscribe, patuloy ka na mag-like and subscribe sa ating channel at patuloy na magkaroon pa tayo ng maraming videos pa at marami pang makatanggap ng salita ng Panginoon. Hallelujah, hallelujah. Muli, I am Brother Drex and I want you to learn more about the Holy Spirit at patuloy na kung ano yung gawain at pamumuhay na dapat nating isinasagawa. Hallelujah. Hallelujah. Thank you for watching. I believe na patuloy na nag-follow and subscribe ka na at patuloy na marami pa tayong videos na gagawin. Hallelujah. I pray your life. I love your life and I care of your soul. Hallelujah. Thank you, thank you, and shalom. Shalom. Hallelujah. Thank you, Jesus.